Ang sabi ni PJS.Enterprises, magkaano binayad sa iyo, sirain mo si Sara. Ganyan ba talaga kayo mga DDS? Kailangan maging Jejemon? Kulang na lang ng letter A para maayos mong masabi. Binayad sa iyo. Lagyan mo ng para, para sirain mo si Sara. Yun dapat. Tapos pag sinabihan kayong mangmang or kung ano-ano man, na sipon na nga lang nahawak dyan sa utak nyo, sinisinga nyo pa, magpapa-victim card kayo. Iisa lang ang sasabihin nyo, ikaw na magaling. Masakit na naman, nasasaktan ka na naman. But I want you to know the fact, the truth. Bakit kailangan kang maging Jejemon? E pasok pa naman sa 160 characters yung mga sinasabi mo. 'Di ba? At saka, magkano ang binayad? Bakit? May nakikita ka bang pruweba sa mga Kakampink noon na hinahabol na, inaasam ang good governance, sinusuportahan ang good governance? May napatunayan ka bang isang Kakampink noon na isang bayaran? Pero kami, ang dami naming napapatunayan ng mga Duterte supporters ay bayaran. Gusto mong pangalanan? Si Madarahog. Hanapin mo ang account niya. Si Taga-Bukid, si Chinito o Rosalinda, hanapin mo. Si Waray Laban, nakailan na ba ako? Di pa natin sasama yung mga nasa prominente. Itago natin sa pangalang Banat By. Itago natin sa pangalang Maharlika. Itago natin sa pangalang Sasot. Sa tingin mo, they are not being paid? Bakit ako ang tinatanong mo? I am for good governance, therefore, is off to me. Ayaw ko ng bayad-bayad. At wala naman na dapat sisirain kay Sara PJS. Self-destruct si Sara. Siya ang sumisira sa sarili niya. Ang mga Duterte ang sumisira sa sarili nila. Bakit need pa silang siraan? At sa tingin mo, balik tayo sa bayad-bayad. Sa followers ko ba to, may magtsatsagang magbayad sa akin? <laughs> So, you are just being desperate, sweetie. You are just being paranoid.
Dapat sasama ka na kay Sara Bay. Oo. Magpatingin na kayo sa neuro. At nang hindi makarating kung saan-saan ang sapak ng utak nyo. Yan tayo eh. Sasama na naman loob mo. Sasabihin mo na naman, bruha ka talaga sa pangalan mo. Kaya nga bruha eh. So anyway, PJ, S. Think. Pinapatunayan mo lang sa akin na isang sakit ang pagiging DDS na wala pang naimbentong gamot. Kapansanan ang pagiging DDS. Buti nga ang COVID eh, nagkaroon na ng bakuna. Nagkaroon na, 'di ba? Samantalang ang pagiging DDS in perpetuity, sakit yan.